Conditioned van sa pangangampanya. Naglabas ng saloobin ang kilalang showbiz insider at vlogger na si Ogie Diaz bilang pagtatanggol kina Vilma Santos, Luis Manzano, at Ryan Christian Recto na umani ng batikos sa social media dahil sa paggamit umano ng air-conditioned na truck habang nasa campaign motorcade sa lalawigan ng Batangas. Sa isang Facebook post na reaksyon ni Ogie sa ulat hinggil sa kampanya ng pamilya Santos Recto, tinuligsa niya ang mga negatibong komento na umikot online. Ayon sa kanya, tila napakababaw ng dahilan ng ilan para batikusin ang mga ito. Binabash sina Ate V Vilma Santos Recto at Lucky Manzano dahil ano ba naman daw yung motorcade nila. Naka-aircon pa sila samantalang yung mga taong sumasalubong sa kanila ay init na init. Kaloka, ani Ogie. Ang dami-dami pang nega comment na nagsimula lang sa aircon. Dagdag pa niya, hindi raw ito dapat maging batayan sa paghusga sa isang kandidato. Hinikayat niya ang publiko na